Ayan, good morning mga ideas. So kape tayo. So sa video na to ay check natin yung ating motor kasi meron siyang sound na lagitik. So duda ko yung sa kanyang tensioner. So pakita ko sa inyo kung paano natin siya i-check. Kasi pag mainit na yung makina, malayo na yung takbo ko, lumalagitik na siya. So may mga video na tayo niyan sa ating YouTube channel. So pakita ko sa inyo yung kanyang tensioner. Ayan. Punta tayo sa ating motor. Mga ideas, puntahan natin yung ating motor para ma-check natin yung kanyang tensioner. So try muna natin pandarin para marinig nyo. Painitin natin. So parinig ko na lang sa inyo kung ano yung kanyang ingay. Painitin muna natin. Painitin muna natin mga ideas at i-check natin mamaya. Bago kayo magtanggal ng tensioner, dapat nyo munang i-top dead. Ayan. Pero sa akin mamaya, hindi ko na buksan sa gilid. I-kickstart ko lang mamaya. So, gawin nyo lang yan mga ideas kapag kayo ay alam nyo na paano yung gamit na pag top dead sa gamit yung kick. Pero kung baguhan lang kayo, buksan nyo lang sa gilid at tingnan nyo yung sa kanyang magneto na merong T at sa kanyang cam. Ayan. Pero sa atin, naiwan kasi yung ating ibang tools doon sa shop. Ayan. Tanggalin natin yung ating tensioner mamaya. Painitin na natin at parinig ko sa inyo yung kanyang ingay. Patakbuhin natin yung motor mga ideas at pagbalik natin mamaya, pakinggan natin yung mainit na siya. Para marinig natin mamaya kung ano yung lagitik.
Yan, dandaan na siyang lumalagitik. Yan. Yan, lagitik sound. Mga ideas, napalamig na natin. So buksan na natin to. Yan, tanggalin muna natin. I-top dead center natin gamit lang yung kick. So kapag alam nyo na ito mga ideas, ito yung gawin nyo. Pero pag hindi nyo pa kabisado, buksan nyo yung gilid, yung takip dito. I-top dead center nyo siya dito. Ayan. Pero ito sa atin, kick lang. Ayan. So gusto niyan. So buksan na natin. Tanggalin na natin to. Yan. Sila natin ito kanyang bolt. Ayan. Kasi matigas. Yan. Kung makikita natin dito. Ayan. Maluwag na siya. Ayan. Mahina na yung kanyang tension. Ayan. Yan. Maluwag na siya. Yan. Lumalagitik. So ito yung dito yan banda. So lumalagitik na sa mga ideas. Yan. So tanggalin natin at putulan natin sa loob. Bandang loob niya. Yan. Tanggalin natin sa gamit lang tayo nito. Yan. Tanggalin na natin. So dito yan banda mga ideas. Yan, may itim na. Ika-cut lang natin. Cut natin dito. Yan. Yan, pagkatapos natin may cut mga ideas, tupiin natin sa paglagay. Ganito lang. Yan. Tapos clockwise ang ikot niya pag ganun. Yan.
Dito na natin. Pagkatapos ibalik na natin mamaya dito. Yan. So ganito lang paikot. Yan. Ito ikot clockwise, hindi sa counterclockwise. Yan. So balik lang natin siya dito. Siguro hindi ko lang siya mapakita. So ganun yung posisyon ng pagbalik. Try na natin mamaya. Mga ideas, natapos natin sa maikat at naibalik na natin. So wala kasing tagahawak ng cellphone natin. So release natin. Yan. Yan, matigas na siya. Hindi na siya umalog. So ganun lang gawin nyo. I-cut nyo sa loob, tanggalin nyo dito. Yan. Maganda na yung kanyang tension. Yan. Tapos release. Yan. Yan, goods na. So maganda na yung kanyang tension. Yan. So balik na natin to. So ganun lang mag-repair ng tensioner. I-update ko yung mga ideas kapag ito ay kung hanggang saan ang kanyang lifespan. Yan. Pag-repair mga ideas ng tensioner, pag halimbawa wala pa kayong mabili na bago. Ayan. Update ko lang kayo kapag ito ay kung hanggang saan yung kanyang lifespan. Pita natin. 8 mm. Ito yung takip niya kanina. Sinilsila natin kasi kalbo dito. So marami na tayo mga savings nito. Palitan lang natin yung sunod. Pagkatapos mga ideas, release na natin to. Yan. Release. Takpan na natin. At pandarin na natin mamaya. Mga ideas, nakabit na natin. Ayan. Try na natin siyang pandarin. Ayan. Takpan natin na botso. Yan, wala na yung lagitik. Yung kanina, yung after ng rib natin, maingay siya. So dito banda sa clutch side lang maingay. Yan. Try natin siyang patakbuhin.
So, napatakbo na natin. Yan. Nawala na yung kanyang lagitik. So, update ko lang kayo mga ideas kapag ito ay kung hanggang saan yung kanyang lifespan at ipakita ko rin sa inyo kung paano natin siya palitan. So, subaybayan natin ito. Siguro hanggang dito lang ating video about dito sa tensioner, kung paano siya repair kapag wala pa kayong mabili na tensioner. Ayan. Hanggang dito lang. Peace out.